Ayun, magandang umaga sa inyo mga kabrosis. At andito tayo sa gagawin natin bangka. Yan, no? Bali, ang gagawin natin dito ay riles. Ayan, no? Kasi medyo nauka na yung baol niya. Pakita ko sa inyo ito. Ayan. Lilinisin natin yung baol na yan bago natin ikabit yung riles. Ayan. Kanyang baol. Medyo maliit na bangka lang to. Ah, dito sa banda rito may mga uka. Ayan, may mga uka yung baol niya. Ayan. Ayan, re-remedyohan natin yan. Para pag nilapat yung riles, ayan. Ayan, at abang pa kayo doon sa ating gagawin.
Ha? Nangangampanya?
Hindi. Nandiyan na release yan.
Ah, oo nga, release. Patos. Patos sa taas nila, oh. Ito na. Ay, kaya lang. Pinagtanong ko nakita ko. Eh, sabi ko, dala lang. Nakita ko kanina.
Hindi kasi sila dalawang Joel. Tattagal ko yun eh, dalawang yun.
Ayan, ito na yung kahoy na ating tinilad. Ayan, oh. Ayan, oh. Naputol na natin. Ang sunod natin ito, PVC naman to. Ayan. Yan ang ating titilarin ngayon. Ayan, bali natabas na natin yung PVC. Apat na piraso yung tinabas natin. Ayan, bali ayan na yung PVC na tinabas natin. Ayan pa isa. Ayan. Apat na piraso yan. Ayan. Ito pa isa.
Ayan, lilinisin natin ngayon yan para wala yung talas sa gilid to. Ito matalas eh. Ayan, ayan, matalas. Asain naman natin yan. Grinder natin yan. Talas yan. Tsaka kaya sander ito para hindi masyado malakas sa epoxy. Yan. Yung ano yan, yan, talas yan eh. Tsaka malalim, halyok. Eh, pag ganun-ganun lang ating pagpapakita sa video. Hindi natin masyado maidetalye kasi nga wala tayong cameraman. Yan, kaya abang-abang na lang kayo doon sa ating susunod na gagawin.
Bali nabutasan na natin yung riles at nalagyan na din natin ng ano, ng mga pull thread. Ito, pakita ko sa inyo. Yan, may mga pull thread na. Yan. Tapos yung bulok dito kanina, yan, kininis natin. Wala na yung bulok kanina dyan. Yan. Ayan pa isa yun. May pull thread na rin yan. Yan, ikakasa na natin yung isang yan. Yan. Abangan nyo ulit yung susunod natin gagawin. At pagganto-ganto lang muna ang ating video. Yan. Abang-abang na lang kayo mga kabrosis. Ayan, bali naikabit na namin itong isang riles. Ayan. Itong isa hindi pa kasi medyo alanganin kami sa oras. Ayan, nilagay lang namin dyan para hindi paglaruan ng mga bata. Ayan, ito nakakabit na to. Ayan. Ngayon yung gilid nito ipapantay natin sa ano ng baol yan. Yan. Kaya may sobra yan. Ihubog natin sa baol ang kwan yan, si riles. Ayan. Bali maliit lang na bangka to. Ayan. Ayan, bali bukas na ulit tayo gagawa at malapit na lumubog ang araw, hapon na rin naman. Pahinga na tayo. At hanggang sa muli, abangan nyo yung ating gagawin bukas. Bye bye.